Marhaban, Assalamualaikum. This is O F W Forever Love. Ayan. It, ang ituturo ko sa inyo ang hindi nyo dapat gawin at dapat nyong gawin doon sa Middle East. Kasi ang mga Arabo ay may iba't ibang ugali. Pag yung sinasabi nila huwag nyong gagawin, huwag nyo talagang gagawin yun. Para hindi kayo masaktan at hindi kayo mapa, pamapaano doon sa, uh, sa ibang bansa, lalo-lalo sa Arab country. Ayan. Pag ito ay ang inyong mga madam, ang ugali ng inyong mga madam ay laging umaalis yun. Parang araw-araw yan. Tayo lang ang mga katulong ang napapagod, sila hindi napapagod yun. Sila pa nang drive. Pero minsan may mga driver, pero mostly doon sa, lalo na doon sa Kuwait, madam talaga ang nagda-drive. Yan. Ah, may mga driver doon yung mga matatanda. Yun. So, ito ang cases natin pag ito ay tayo ay da, palaging dinadala. Alam niyo kung saan kayo pupunta, sa bahay ng mga pamilya, sa mga cousin, sa lola, at sa ilang parents. Ayan, lalo-lalo na mga weekend, doon yan sila sa kanilang parents. Yon. So, ito ang dapat yung, ang hindi nyo dapat gawin. Pag yun ay every weeknight, uh, no, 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 uh, kalahating gabi, alas dose ng hating gabi kayo umuwi, minsan alauna, alas dos, alas tres, yan. Uh, hanggang dyan pa yan. Kasi sila ay hindi na papagod, hindi, pag hindi pa sila inaantok, hindi yan sila umuwi. Kasi ang style nila, natutulog yan sila sa araw. Yan. Sa araw yan sila natutulog. Pakagising nila yan, ayan, nagpaplano na naman kung saan pupunta, lalo-lalo yung mga madam na walay mga trabaho. Okay lang yung may mga trabaho kay kasi uh, may, may time management yan sila kung hanggang ano oras sila uuwi kasi matutulog sila kasi nagigising yan sila ng maaga kasi may mga work. Ang mga walang work, yun ang bantayan ninyo kasi yan, panay gala lang yan sila. Yun, gasto ng asawa. <laughs> Yun. So, pag ang mga damit ng mga madam ninyo na hindi nyo pa nalabhan kasi wala kayong oras, huwag nyo yan labhan sa alas dose ng gabi o alauna, alas dos, alas tres, ha? Kaya kasi kapag iyan ay malabhan ninyo, hindi niya kayo bibigyan ng oras sa paglaba, kundi alagala kayo ng gala kasi ang isip niya makapaglaba pa rin kayo. So, paano ang health ninyo? Ha? Paano ang health niyo kung makasakit kayo doon kasi kulang kayo sa tulog? Kaya kasi gigising kayo ng alas sais, depende sa madam kung ano oras kayo pinapagising. Kasi pagdating na pagdating ninyo doon sa abroad, pagsabihan kayo na ganitong oras kayo magising. So yun ang oras na paggising nyo. Kaya kasi maglilinis kayo ng buong bahay, ang kanilang kubita, ang kanilang kusina, yan.
Pero kung may oras pa kayo nga makabalik ng tulog, balik kayo tulog. Pero kung may oras pa kayo makapaglaba, maglaba na lang kayo. Kasi paggising ng madam ninyo, wala na time kayo magpahinga. Kay kasi, lalo nang walang trabaho ng mga madam, ala pa na'y utos, utos doon, utos dito, utos doon, utos dito, bantay bata, yon. Pero kung may mga trabaho ang madam nyo, yan, makapag-relax, relax kayo. Yon. So, hindi kayo maglaba, hindi kayo mamamansya. Pag magreklamo ang madam, bakit hindi kayo naglalaba? Sabihin nyo, wala kayong oras sa paglalaba kasi lagi kayong gala ng gala. Punta ng alab. Alam niyo anong alab? Palaruan. Yon. Yan ang sasabihin ninyo para bigyan kayo ng time. Bakit, paano kayo bigyan ni madam ng time? Babantayan nila ang anak nila. Magsabi na, o sige, kasli hada malabis. Sabi niya, atini hada baby. O, yan. So, makapanglaba kayo. Kasi bigyan kayo ng oras. Yan. Bibigyan kayo ng oras ng isang oras sa paglalaba. So, ang gagawin naman ninyo sa pamamalansya, huwag kayo mamalansya na may araw pa. Kay kasi bakit? Baka mamaya tapos mamalansya, utusan kayo na kasli hada kudra. Ang ano ang ibig sabihin ng kudrat? Gulay. O hugasan mo yung gulay. O tapos nakain, hugasan mo plato. E di mapasma ka. Ang gagawin ninyo, pag may time kayo sa gabi bago matulog, plansya kayo. Pero hindi ko sinasabi na mamlansya kayo alas dose ng gabi. Ha? Pag mayroong, for example, may mga handaan ang mga bata doon sa madam, eh wala kang ano, sabihin mo, madam, mag-O T ako, O T plansya. Kan ay O T inti malabis, sabi mo. O di, mamlansya ka, magsabi na, o sige, mamlansya ka. O magpaalam ka, mama, mamalansya. Pag andyan ang madam, o tulog ang bata, mama, mama maalam ka, mamalansya, pero yung alam mo na hindi mabasa yung kamay mo. Yan. Pero in case na mabasa man talaga ang kamay mo, hindi natin maiwasan, kailangan mayroon kang gloves. Pabili ka ng gloves kay madam mo tong parang guma. Kasi ako nag-request talaga ako magbili ng gloves para in case na utusan ka, kung ano hugasan mo, gagamitin mo tong gloves para hindi mabasa yung kamay mo. Yun ang dapat nyong gagawin. Yan. So, ito pa, pag sinabi ng madam nyo, huwag niyong kausapin ang inyong sir, huwag nyo talagang kausapin. Kay kasi, Iyang mga madam, pag sinabi niyang huwag niyong kausapin yung sir, mga selosa yan. So ngayon, pag inyong kinausap ang inyong madam, ang inyong sir, gagawa ng paraan ang inyong madam na makakaroon ka ng kasalanan kahit wala kang kasalanan. Yan. Yun ang gagawin ninyo. Wag na wag niyong kausapin ang inyong sir, kundi ang inyong madam lang. Kung ano inyong kailangan, direct to your madam. Doon kayo da-direct sa madam, wag doon sa sir ninyo para makuha ninyo ang simpatiya ng inyong madam kay kasi doon ka lumalapit sa kanya. At every morning, mag-greet kayo ng good morning sa kanya. Good morning, madam. Ganun. O pagdating niya galing sa work, sabihin niyo, salam, madam. Salam o assalamualaikum. Yan, para makukuha ninyo ang kanyang loob. Yun. Tapos, alagaan niyo talaga ang baby. Kasi ang baby naman ay ang very special nila na ano, very special sa kanila yan. Gold talaga ang baby dyan. So, alagaan ninyo. Magbigay kayo ng pasensya kung anong ginagawa ng mga bata sa inyo. Yan. Ipakita nyo ang pagmamahal sa kanila kasi kung makita nila ang, ang inyong pagmamahal sa kanila, walang imposible. Ibabalik ng mga bata sa inyo ang pagmamahal. Ayan. Kasi, na, lalo-lalo na, mas maganda kung baby pa ang inalagaan ninyo kasi matuturuan ninyong kung paano magmahal. Kasi ma- pagdating nyo doon kasi kung malaki na ang baby, mahirapan kayo mag-control sa kanilang mga ugali. Kung ang iba't na mga katulong, eh, hindi ba marunong mag, ano, magbigay ng payo o pag-aalaga, mga maldita ang mga bata. So, kung kayo ang napapalaki niyan, masusunod niya kayo. Kay kasi kayo ang palagi niyang kasama, palaging katabi. Ayan. Example sa aking alaga. Pagdating ko doon, five months pa lang siya. Ayan. Ako ang nakasubaybay sa kanya, so mabait talaga ang bata na yan. Kaya nga mag- magtataka ang kapwa akong katulong, bakit ang aking alaga ay napakabait. Kaya kasi siyempre, tinuturuan ko siya kung paano magandang ugali. Ayan, to be respect. Ang tawag niya sa akin noon, Yaya. Kasi yun ang pinapatawag ko sa kanya na Yaya. Kaya nga nagtaka ang pamilya. Nagtaka si Madam, what is Yaya? Sabi ko, the one to take care the baby called Yaya. Sabi niya, ay, sabi niya, nang, na, na, nani, sabi niya, ah, that is nani. Sabi ko, yes, madam, that is nani. So, my madam and my sir is also called me Yaya. <laughs> And the other baby, That uh, the cousin of my alaga is also called Yaya because my alaga is always correction to them. Pag sinasabi niya sa akin, Shirley, la, no, called Shirley, that is my Yaya. Called Yaya. O, diba? <laughs> Tapos kinakampihan ako ng aking alaga. So, at ang aking alaga, pag medyo magkalat ng kanyang room, lumaki naman yan siya, marunong siya maglinis kasi pinasabihan ko siya kung paano maglinis, hindi maganda ang kwarto na hindi maganda ang pag-arrange. So, marunong siya mag-arrange. So, magsabi na siya nga, Yaya, maglaro ako. Sabi niya, ako ang maglilinis ang aking kwarto. Okay, sabi ko. And then, minsan, dinadala niya ang mga cousin niya doon. Ang mga cousin, sabi niya, Yaya, maglalaro kami dito, Yaya, ha. Sabi niya, after that, linisin namin. Sabi ko, okay. Pero tinutulungan ko rin sila. Ay, ginaobserbaran ko lang sila kung talagang marunong sila. So, ayun. Marunong talaga sila kasi basta ako ang kasama nila. <laughs> Ayan. So, yun. Ang aking alaga, marunong talaga. Kahit na sa pag-ayos ng mga, mga damit, ayaw na niyang tulungan ko siya kasi sabi niya kaya na niya. At sinasabihan ko yung kung anong bawal kainin. So, hindi rin niya kinakain. O, sabi ko, huwag mo kainin yung mga chicheria kasi hindi maganda yan sa kalusugan. At huwag kang iinom ng soft drinks. Kasi noon, bibi pa yan, bibigyan yan si madam ng soft drinks, ilalagay niya sa mamiya. Yung mamiya ay bibiron. Sabi ko, la, no madam, that is not good to the health of your baby. So, kinukuha ko yon at hindi ko pinapainom. So, aking madam, wala lang, tingin lang yan sa akin. Ang mga kamag-anak, bibigyan ng soft drinks. Hindi ko na allowed na ipainom ang soft drinks. Sabi, sabi ng mga, mga, mga madam, bakit? Sabi ko, hindi yan maganda sa health ng bata. So, yun, yung binibigyan siya ng tatay niya ng ano, si Chiria, sabi na, la, baba. Sabi na, that is not good to my health. Sabi na, sino daw nagsabi? Sabi na, may yaya. <laughs> Yun, sabi ko, yes sir. Sabi ko, no, that's not good. Sabi ko. So, hindi siya binibigyan. So, now, yung kumakain na kami sa, ano, sa mga restaurant, siyempre, kasabay nila ako. At alam niyo, ano ba ang, ano, magkain kami sa restaurant, sa labas, parang pamilya nila ako. Hindi nila ako hinayaang umupo sa isang sulok. Kasi siyempre ako, katulong ako, alam ko ano ang aking obli- ano, uh, obligasyon. So, umupo ako dun sa isang sulok, siyempre, mga amos lang, no? Pero, tinawag ako ng aking madam, come here. Sabi niya, sit here. So, diyan ako umupo. Sa kanila talaga. Oo. Isang table talaga kami. At nag-order sila, pinapa-order nila ako. Sabi niya kung anong gusto ko.
Eh pero sa totoo lang hindi ako marunong kung paano mag-order kasi ang pagkain nila hindi ko naman kilala. So sabi ng madam ko, ah, sabi ng sir ko, anong hinahanap mo dyan? Sabi ko, pagkain ng Pilipinas. Sabi ni Shirley, this is Kuwait, not the Philippines, <laughs> sabi niya. Yun. Sabi ko, sir, ikaw na lang mag-order ng pagkain para sa akin. So si sir ko na lang nag-order ng pagkain para sa akin. And then, after that, uh, every time na dinadala nila ako, yung anong kinakain nila, yun ang kinakain ko. Yun. Kaya guys, yun ang ating ano, uh, topic na inyo dapat iwasan kag ano. At ito pa, take note, pag binibigyan kayo ng madam nyo ng pagkain, kahit hindi nyo gusto, tatanggapin ninyo. At bakit? Kasi pag hindi nyo yan tinanggap sa susunod, kahit anong masarap na pagkain, hindi niya kayo bigyan kasi hindi niyo tinanggap. So, kailangan tanggapin ninyo at itago nyo sa kwarto ninyo. O, at ibigay nyo sa ibang katulong kung gusto nila. Pero kung hindi, sige, itapon mo na lang. Ay, ang pagkain kasi hindi nyo naman gusto. Yun. Pag sinabi ng, at ito pa ang importante, pagkatapos yung pala trabaho sa umaga, magluluto kayo ng pagkain ninyo para sa inyo, ha? Huwag niyong hintayin ang madam niyo magluto para sa inyo. Ayan, <laughs> hindi yan. Kasi sila magluluto sila ng pagkain para sa kanila sa pagising nila. So, kakain kayo ng umaga. Kaya kasi, minsan, maggigising yung mga madam lalo nang walay trabaho. Tag alauna, alas dos, alas tres, hintayin nyo yan sila mag, ano, gigising para kakain kayo, gugutom kayo. Kailangan alas siyete pa lang ng umaga kakain na kayo. Kasi ang pananghalian, sabay-sabay kayo kain. Hindi naman sabay-sabay na ano, nga, doon ka sa madam mo. So, tapos nila kain sa tanghalian, kayo naman ang kakain ng mga katulong. Yun. Tapos yung katulong sa ibaba na nagbibigay ng pagkain sa atin, tutulungan ninyo. Lalo sa paghugas ng mga plato, pagsisili ng mga plato, sisili, yung kukunin na nyo tapos nakain, kukunin na nyo mga plato at mga supra, itapon sa basurahan. Huwag nyo hayaan ang katulong nag-iisa mag ano. Kaya kasi bakit magsama ang loob sa inyo, sa sunod, kahit naman anong pagkain na sa ref, hindi kayo i-offeran. <laughs> Ayan. Kailangan marunong kayo makisama sa mga katulong kung saan kayo dadalhin ng inyong mga madam. So guys, hanggang dito lang muna. Ayan. Uh, di, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please naman guys, subscribe naman kayo kay para ma-monetize tayo. <laughs> Ayan, i-share ninyo ang ating video para marami pang mga uh, maraming para mga mga beginners alam nila kung anong dapat nilang gawin. Masalama! Bye!